Sabi ng mga tao sa kanya, si Mang Kulas napakaswerte, may alagang kabayo. Tumayo si Mang Kulas sa harapan ng mga tao at sinabi, "Good or bad, only God knows." Sa mabuti at sa masama daw, ang Diyos ang nakakaalam. So maya-maya, yung kabayo ni Mang Kulas ay lumayas. Ang sabi ng mga tao, si Mang Kulas napakamalas, iniwan ang kanyang kabayo. Tumayo si Mang Kulas sa harapan ng mga tao at sinabi sa kanila, "Good or bad, only God knows." Sa mabuti at sa masama daw pangyayari, ang Diyos lang ang may alam. Lagi niyang binabanggit na gano'n. So maya-maya, siguro may ilang linggo ang dumaan, yung kanyang kabayo na nawala, bumalik at nagsama ng lima pang kabayo. So sabi ng mga tao, si Mang Kulas napakaswerte. Yung kanyang kabayo na umalis, bumalik, may kasama pang limang kabayo. At tumayo si Mang Kulas sa harapan ng mga tao at sinabi, "Good or bad, only God knows." Sa mabuti at sa masamang pangyayari, ang Diyos lang ang nakakaalam. Sabi, lagi niyang kino-quote na gano'n. Maya-maya, habang pinaaamo ng kanyang anak na binata, yung limang kabayo, pinapaamo nung binatang anak niya, aksidente itong nalaglag sa kabayo at natapakan ng kanyang paa at nabali. Napilay yung kanyang anak na binata. Alam niyo, sabi ng mga tao kay Mang Kulas, si Mang Kulas napakamalas. Ang kanyang binatang anak, natapakan ng kabayo, bali ang paa. So tumayo si Mang Kulas sa harapan ng mga tao at sinabi, "Good or bad, only God knows." Sa mabuti at sa masamang pangyayari daw, ang Diyos daw ang may alam ng lahat ng bagay. Laging ganun ang kino-quote niya. So maya-maya, merong mga sandatahang mga sundalo ang pumunta sa kanilang lugar at pinipilit na lahat ng mga binatang lalaki ay isasama at isasabak sa gera. Kabutihang palad, yung anak ni Mang Kulas, hindi nakasama. Alam niyo kung bakit? Bali ang paa, natapakan ng kabayo. Ang sabi ng mga tao kay Mang Kulas, si Mang Kulas napakaswerte. Yung kanyang anak na binata hindi nakasama sa gera. Hallelujah. Tumayo ulit si Mang Kulas at sinabi, "Good or bad, only God knows." Sa mabuti at sa masamang pangyayari, ang Diyos lang ang nakakaalam. So sa mga pangyayari na pangit na nangyayari sa ating mga buhay, lalo na sa panahong ito, lalo na't bumagyo, nakita natin yung sitwasyon natin, may magandang purpose, may magandang layunin pa rin ang Diyos sa bawat pangit na pangyayari na nangyayari sa ating mga buhay.